Dito na kami. Dito na kami sa may pinakamalaking bangus. Okay. Yun. Bilog na bilog, idol. Oy, ang laki na na. Ang dami, oh. Ang dami nila. Oo. Ang dami nila, oh. Punong-puno dito, ah. Oh. Ang dami, oh. Punong-puno na tong lambat namin, oh. Guys. <laughs> Ang dami, oh.
Ang laki, puno talaga.
Puno. Isang hagis lang. Mga idol. Oh. Isang hagis. Para kaming nasa kuwan.
Harvest.
Harvest, nag-harvest kami ng Oh.
Ay, hindi ko na mabuhat, lakay.
Ito, ah.
Hindi ko na mabuhat, lakay. Oh, sige, sige, sige. Siya magbala.
La. Oh, ito, ito. Dami. Auto. Punong-puno yung lambat namin, no?
Laka.
Ito kami, oh, ngayon. Isang hagis. Isang hagis lang yan. Isang hagis puno.
Grabe.
Grabe naman ang isda ngayon.
Puno yung dala.
Oh. Isang hagis puno.
Kumulo. Grabe, oh. Pulupot.
Kaya nga eh.
Dami yung nakawala, no?
Oo, malayo. Ang dami.
Oh, maganda, oh.
Yo. Oh, dami.